Hi mga kamaestro, welcome to my YouTube channel, Maestro Quijano. And andito tayo ngayon sa Eton Centris. At i-hunting natin si Pablo. Actually, actually, dito talaga ang destination ko. Sobrang lapit lang nito sa head office, sa one of the head office kasi nasa Pacific Century Tower. So ngayon, may nagchat sa akin na isang fan na naman ni Pablo ng S B nineteen na puntahan ko daw. <laughs> Puntahan ko daw si Pablo. So, actually, pupunta ako ngayon sa Novaliches. After ng head office ko, papunta sana ako ng, ng Novaliches. Kasi may pipick upin ako na product doon na iuwi ko ng Marinduque. Pero dahil andito daw si Pablo, ay pupuntahan natin, dadaanan natin, titingnan natin kung tayo ba talaga ay makakapagpa-picture at makakapag-video with him gaya ng ginawa natin kay Stell at kay Cha. So let's go! Yan mga kamaestro, nakikita na natin yung bus. Yung bus na pagdadausan ng meet and greet daw ni Pablo. <laughs> Actually, meet and greet ko kay Pablo. So ano kaya mangyari? A- actually, malayo yung aking pinagparkingan. Nakita ko na sila doon nag-aabang with tarpaulin. And then nakita ko sa nakita ko sa sa page, sa group, na naroon na sila. So, tingnan natin kung mare- kung mare-recognize tayo ni Pablo. Char! So, titingnan natin, guys. <laughs> Hindi natin siya masasalubong, sinadya talaga natin. Swerte ko naman kung makasalubong ko dito habang nagbo-vlog, no? Tapos tilian. Tingnan natin, manonood lang tayo, magsusubaybay lang tayo. At kapag may chance tayo na makapagpa-picture at makapag-video greet sa kanya, gawin natin. Okay? Sa Wish one oh seven point five. So, <laughs> nakasombrero tayo dito kasi, syempre, ilang araw pa lang bago natin makita yung S B nineteen. Baka may ma-recognize sa akin dito. Oh, ito, ito sila, oh. Nag-aantay na sila. Tingnan natin kung anong ganap. <laughs> Magsusubaybay lang tayo kasi this is my first time na manood ng Wish. Tapos kay Pablo, kumakanta si, ayan. Upo tayo. Malate na lang tayo sa ano, malilate tayo sa transaction natin.
Okay lang na tayo mali sa transaction natin pero <laughs> tignan natin kung ano magiging itsura. Thank you pala kay Leslie Verano. Shout out sa iyo. Kasi ikaw yung nag-P M sa akin. Napuntahan ko si <laughs> Pablo. And uh, they are preparing. Nagsiset up na sila para sa kanilang, sa kanyang song. Ang daming nanonood sa kanila, oh, di ba? So hindi ako lalapit muna. Actually, ano pa, six pa ang uh, performance niya. So meron na lang tayong one hour para mag-wait. Dadami pa yan mamaya. Kasi maraming eighteen dito. Siguro simula ngayon mag-hunt na tayo. Hunting Pablo. Kasi wala pa tayong picture kay Pablo. Wish ko lang na makasalubong natin siya. Si Pablo. Pinuntahan natin. <laughs> Pinuntahan natin dito. Hindi ito sa Korea pero eto, nagbigay sa atin. No? Grabe ang mga tili nila, no? Grabe yung grabe yung ano, yung fandom. Grabe talaga, no? So, in reality, ito talaga pala. Kala ko sana napapanood ko lang. Pero yung pagka-support nila sa S sa sa S B at saka kay Pablo ay super duper. Wala ako ibang masabi. And uh, we're getting started. So grabe yung pagkahanga nila kay Pablo. Andiyan na raw si Pablo. So tinitingnan natin. Oo nga, andyan na nga. Asaan siya? Si, ah, okay. Okay. Wala pa. Wala pa. So, nare-recognize tayo ng ano. Nakasombrero na nga. Nahiya, nahiya akong mag ano. Nahiya akong mag-video sa unahan kasi. Kasi nag, <laughs> kumakaway sila. Antay natin si Pablo. Grabe, no? Actually, may bumati sa atin kanina. Nahiya ako. Nahiya ako, <laughs> promise. Tapos ako nag-isa-isa, wala akong kasama. Uh, alone, alone lang tayo dito. Ayan, ganyan-ganyan lang tayo. So, iniintay natin yung opportunity na makita natin siya. So, let's see what next.
Lumalabas na. Hello! <laughs> Hello! Ayan, as a treat to all the wishers and eighteen online on TikTok, bumaba na po ang ating mga guests for today!
Yun lang yun. <laughs> Yun lang yun. Diyos ko, hindi ko naman aninagad. See you in Japan na lang, Pablo. See you in Japan. Okay? Kasi nasa Pilipinas tayo, so expect na ganito talaga ang mangyayari sa mga fans. Expect lang talaga, di ba? So ganoon na lang mga kamaestro. Mawawala yung pay-in ko sa Opti. Let's go!
Wish
Wala tayo makita. See you in Japan na lang, Pablo.
Hi guys! Hello, hello. Grabe yung support ng mga eighteen sa labas. So baka gusto niyo bumati, guys.
So ayan mga kamaestro, dahil tayo may appointment pa, of course, pupunta pa tayo ng Novaliches para mag-pick up ng ating orders kasi baka mawalan tayo ng clients. Um, iniwan na natin si Pablo there kasi hindi naman talaga tayo mapapansin ni Pablo sa sobrang dami ng kanyang fans. So maybe in Japan, pupunta naman ako ng Japan, hanapin ko na lang din si Pablo, wala pang kaagaw. Kasi dito sa Pilipinas, alam naman natin na kapag uh, merong mga artist kagaya nila, eh mahihirapan ka talagang lumapit unless otherwise you have a V I P card or ticket. So if I were you, uh, manood na lang kayo ng vlog ko, okay? So thank you for watching mga kamaestro and uh, ayan, pauwi na tayo. Bye!